Ngayon, sa sermon na may titulong, Ang Diyos ang Sanghong na Nagtayo ng Sayon, sama-sama nating pag-aralan ang salita ng Diyos. Sa kasalukuyan, may kapansin-pansing tensyon sa pagitan ng Israel at ng Palestine. Dahil dito, nag-aalala ang UN at ang buong mundo, nag-iisip ng, hahantong kaya ito sa pagsiklab ng ikatlong digma ang pandigdig? Maging ang Korea ay hindi eksepsyon. Ito ay laging nasa mas mapanganib na sitwasyon. Bukod pa rito, sa araw kung kailan binomba ang Israel, isang lindol ang tumama sa Afghanistan. Gayunman, ang balita tungkol sa lindol ay tila hindi gaanong nabibigyang pansin. Narinig ko ang mga nasalanta ng sakuna ay hindi nakakatanggap ng sapat na tulong mula sa ibang mga bansa. Magkakaroon ng mga lindol sa iba't ibang dako. Maglalaban ang bansa sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian. Ito ang sinabi ni Jesus nang tinanong siya ng mga alagad, Ano ang tanda ng katapusan ng panahon? Mayroong ding digmaan sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Ngayon na nasa ganito tayong panahon, dapat tayo magkaroon ng kanlungan sa araw ng mga sakuna. Kung haharap tayo sa araw ng paggukom, nang walang lugar kung saan tayo makakapagtago, walang duda na magiging nakatatakot ang sitwasyon. Hindi ba kayo sang ayon dito? Isipin ang panahon ni Noe. Bago hinatulan ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng tubig, inutusan niya si Noe na gumawa ng daong. Ang Diyos ay gumawa ng isang lugar ng kaligtasan, isang kanlungan. Prinopesiya ng Diyos na sa panahong ito, hahatulan niya ang mundo sa pamamagitan ng apoy. Gayunpaman, bago niya hatulan ang mundo, gumawa siya ng isang lugar ng kanlungan, ang Zion. Tunay na isa itong malaking pagpapala para sa atin. Ang siyang nagtayo ng Zion ay ang Diyos ang sanghong. Sinisikap po sa ng Diablo ang Zion, pero pinoprotektahan ng Diyos ang Zion, ipinagkakaloob ang buhay na walang hanggan at mga pagpapala sa Zion. Nalulugod ang Diyos sa magandang pagkakaisa ng mga nananahan sa sayon. Prinapisiyan ng Diyos na tatanggap tayo ng kapatawaran ng mga kasalanan sa sayon. Prinapisiyan na ng Diyos na ang sangkatauhan ay dapat na magsitakas tungo sa sayon. Ipinabatid na niya ang mensaheng ito mula pa noong panahon ni Propetang Jeremias. Dahil dito, ang Zion ay isang napakahalagang lugar sa panahong ito. Hindi alam ng mundo kung paano mamuhay ng makabuluhan. Sa kabilang banda, hindi ba tayo binigyan ng magandang mithiin na tinatawag na langit at pinagkalooban tayo ng maliwanag na pag-asa na tinatawag na kaligtasan? Kaya dapat tayong magpasalamat sa Diyos ang sanghong na nagtayo ng Zion at sa makalangit na inang bagong Jerusalem. Tingnan natin ang Jeremiah chapter 4 verse 5. Jeremiah chapter 4 verse 5. Ipahayag ninyo sa Juda at ibalita ninyo sa Jerusalem at inyong sabihin, inyong hipan ang trompeta sa buong lupain. Sumigaw kayo ng malakas at inyong sabihin, magtipon-tipon kayo at tayo'y magsipasok sa mga lunsod na may kuta. Magtaas kayo ng watawat paharap saan? Sa Zion. Kayo'y magsitakas upang maligtas. Huwag kayong magsitigil sapagat ako'y nagdadala ng kasamaan mula sa hilaga at ng malaking pagkawasak. Ang isang leon ay umahon mula sa sokal niya at isang mga wasak na mga bansa ang naghanda. Siya'y lumabas mula sa kanyang lugar upang wasakin ng iyong lupain ang iyong mga lunsod ay magiging guho na walang maninirahan. Dahil dito ay magbigkis kayo ng damit sa ako, managhoy kayo at tumangis, sapagkat so ang mabangis na galit ng Panginoon ay hindi pa humihiwalay sa atin. Mangyayari sa araw na iyon, sabi ng Panginoon, ang puso ng hari at ang puso ng mga pinuno ay manlulumo, ang mga pari ay matitigilan at ang mga propeta ay mamamangha. Gaano kaya katindi ang magiging pagkawasa? mangyayari ang isang sitwasyon na lampas sa ating imahinasyon. Kaya ang puso ng mga hari at ang puso ng mga pinuno ay manlulumo, ang mga pari ay matitigilan at ang mga propeta ay mamamangha. Sa mga panahong gaya nito, saan tayo pinapapunta ng Diyos? Sinasabi niyang, magsitakas tungo sa Zion nang hindi nagsisitigil dapat nating ipaalam sa mga tao sa paligid natin ang katotohanan ito. Hindi ba't nagkakatotoo na ang lahat ng perinopisya ni Jesus? Kahit na nasasaksihan na ng mga tao ang mga katuparan nito, iniisip pa rin nila na matutigil din naman ang mga ito sa huli. Mga kapatid, dapat nating tingnan ang lahat ng nangyayari gamit ang mga mata ng propisya at maunawaan na unti-unting pinutupad ng mga ito ang mga propesya sa Biblia. Kung gayon, sino ang nagtatag ng zayon para sa atin? Alamin natin ang tungkol sa Diyos na nagtatag ng Zion. Alam nyo ba na may spiritual na zayon at physical na zayon? Ang pisika na Zion ay tinatag ni David, ang ikalawang hari ng Israel. Ang espirituan na Zion ay tinatag ni Kristo, ang propetikal na David. Pag-aralan natin ang tungkol kina David at Heso Kristo mula sa mga propesya ng lumang tipan. Lumipat tayo sa Ezekiel chapter 37. Tingnan natin ang Ezekiel chapter 37 verse 24. At ang aking lingkod na si David ay magiging hari nila at sila ay magkakaroon ng isang pastol. Susundin nila ang aking mga batas at magiging maingat sa pagtupad sa aking mga tuntunin. Sila ay maninirahan sa lupain na tinirhan ng inyong mga ninuno na aking ibinigay kay Jacob na aking lingkod. Sila at ang kanilang mga anak at ang mga anak ng kanilang mga anak ay tatahan doon magpakailanman. Si David na aking lingkod ay magiging kanilang pinuno magpakailanman. Makikipagtipan ako ng kapayapaan kalayaan sa kanila. Ito'y magiging tipa na walang hanggan sa kanila. Sila'y aking pagpapalain at pararamihin at ilalagay ko ang aking santuario sa gitna nila magpakailanman. Ang aking tirahang dako ay magiging kasama nila at ako'y okay magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Dito, nasusulat na si David ay magiging kanilang pinuno magpakailanman. At ayon sa Luke chapter 1, ang David na ito ay kumakatawan kay Heso Kristo, hindi ba? Kumpirmahin natin ito. Pumunta tayo sa Luke chapter 1 verse 31. Luke chapter 1 verse 31. At ngayon, maglilihi ka sa iyong sinapupunan at magsisilang ka ng isang anak na lalaki at tatawagin mo siya sa pangalang Jesus. Siya'y magiging dahila at tatawagin anak ng kataas-taasan at ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Siya'y magahari sa sambahaya ni Jacob magpakailanman at hindi magwawakas ang kanyang kaharian. Sa Ezekiel chapter 37, nasasulat na si David ay magiging kanilang pinuno magpakailanman. Pero si David ay hindi na natili bilang isang hari magpakailanman. Naghari siya sa loob ng apat na pung taon. Gayunman, dito, nasusulat na siya ay magahari magpakailanman. Gaya ng nabasa natin sa Ezekiel chapter 37 at Luke chapter 1 verse 31, si David ay kumakatawan kay Jesus. Lumipat tayo sa 2 Samuel chapter 5. Tingnan natin ang 2 Samuel chapter 5 verse 3. Kaya't pumunta ang lahat ng matatanda sa Israel sa hari na nasa Hebron, at si Haring David ay nakipagtipan sa kanila sa Hebron sa harap ng Panginoon, at kanilang binuhusan ng langis si David bilang hari sa Israel. Si David ay tatlongpong taong gulang nang siya'y magsimulang maghari. At siya'y nagharing apat na pong taon. Lumipat tayo sa verse 7. Verse 7, Gayun may sinakop ni David ang kuta ng Zion. Sinakop niya ang kuta ng Zion. Gayun may sinakop ni David ang kuta ng Zion na siyang lungsod ni David. Ganito nagsimula ang kasaysayan ni Haring David nang sinakop niya ang kuta ng Zion. Kaya si David ay kumakatawan sa propetika na Kristo na darating. Ngayon, alamin natin sa Isaiah chapter 33 ang espiritwal na kahalagahan ng Zion na sinakop ni David. Ang Biblia ay naglalaman ng ugnayan sa pagitan ng anino at realidad. Kung may pisikal na David at pisikal na zayon, mayroon ding espirituan na David at espirituan na Zion. Suriin so, natin ang Isaiah chapter 33 verse 20 patungkol sa zayon. Chapter 33 verse 20 Narito ang ano? Zayon. sa espirituan. Ang Zion ay tumutukoy sa lugar kung saan ipinagriwang ang mga kapistahan ng Diyos. Patuloy nating basahin ang chapter 33 verse 20. Narito ang Zion, ang lunsod ng ating mga takdang kapistahan. Makikita ng iyong mga mata ang Jerusalem, isang tahimik na tahanan, isang tolda na hindi makikilos, na ang mga tulos ay hindi mabubunot kailanman o mapapatidman ng alinman sa mga tali niyon, kundi doon. Saan ang lugar na ito? Ito ay ang Zion. Sa Zion, ang kamahalan ng Panginoon. Sinasabi ng Biblia na ang Diyos ay nananahan kasama ng kanyang bayan sa Zion. Kung titingnan ang mga katangian ng Zion, mauunawaan natin ang lugar kung saan ipinagdiriwang ang mga kapistahan ay ang espiritual na Zion. Tingnan natin ang verse 22. Sapagkat ang Panginoon ang ating hukom, ang Panginoon ang ating tagapagbigay ng kautusan, ang Panginoon ay ating hari, tay kanyang ililigtas. Ang iyong mga tali ay nakalag. Hindi nila maawakan ang patungan ng kanilang palo, hindi nila mabuka ang kanilang layag, at ang biktima at saganang samsam ay babahaginin. Kahit ang pilay ay kukuha ng nasila, at walang mamamaya na magkasabi, ako'y may karamdaman. Ang bayang tumatahan doon ay patatawarin sa kanilang kasalanan. Ang mga nananahan sa Zion ay tatanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan. Ito ang propesya sa Biblia patungkol sa Zion. Tinuturo sa atin ng Diyos na gaya ng sinakop ni David ang Zion, si Kristo ang espiritual na David ay magtatatag ng Zion kung saan ipinagdiriwang ang mga kapistahan ng Diyos. Kung gayon, tinatag ba ni Heso na dumating dalawang libong taon na kalilipas ang Zion kung saan ipinagdiriwang ang mga kapistahan sa Matthew chapter 26 verse 17. Tinatag ni Jesus ang bagong tipan sa Pasko. Sa John chapter 7, ipinagdiwang niya ang kapistahan ng mga tabernakulo. At sa Acts chapter 2, ano pa ang kanyang ipinagdiwang? Ipinagdiwang niya ang araw ng Pentecostes. Mula sa panahon ng unang pagdating ni Jesus, ipinagdiwang ng mga banal na ng sinaunang simbahan ang mga kapistahan na ito. Ano ang ibig sabihin na ang mga kapistahan ay ipinagdiwang? Ibig sabihin nito na ang Zion ay naitatag na. Gayunman, ano ang ginagawa ni Satanas sa Zion na dapat na umiiral ng walang hanggan? Hindi niya ito kailanman hahayaang nakatayo. Nakapropesiya na wawasakin niya ang Zion. Tingnan natin ang Daniel chapter 7 verse 25. Daniel chapter 7 verse 25. At siya'y magsasalita laban sa kataas-taasan. Dito, hindi ba ang kataas-taasan ay tumutukoy sa Diyos? Dito, sino ang tinutukoy na siya na nagsasalita laban sa Diyos? Ito ay ang Diablo. At siya'y magsasalita laban sa kataas-taasan at lilipulin niya ang mga banal ng kataas-taasan at kanyang iisiping baguhin ang mga panahon at ang kautosan. Iyon ay ang mga kapistahan at mga kautosan ng Diyos. At sila ibibigay sa kanyang kamay hanggang sa isang panahon, mga panahon at kalahati ng isang panahon. Pagkatapos nito, ang hukuman ay uupo sa paghatol at ang kanyang kapangyarihan ay aalisin upang mabuksa at ganap na mawasak. Ayon sa Daniel chapter 7 verse 25, ano ang mangyayari sa mga kapistahan ng Diyos? Hindi ba ang ekspresyong baguhin ang mga panahon ay nangangahulugan na mawawala ang mga kapistahan? Ano ang mangyayari sa sayon pag nawala ang mga kapistahan? Ito ay mawawasak. Gaya ng prinipisiyo ng Biblia, ang araw ng Sabat ay inalis noong AD 321 at ang Pasko ay inalis noong AD 325. Sa ganitong paraan, ang mga panahon at mga kautosan ng Diyos, iyon ay ang bagong tipan ay nagsimulang mabago. Mula sa espiritual na pananaw, ito ay ang pagkawasak ng Zion. Buksan natin ang Isaiah chapter 51. Sa Isaiah chapter 51 verse 2 nasasulat na Tingnan ninyo si Abraham na ama ninyo at si Sarah na nagsilang sa inyo sapagkat nang siya'y iisa ay tinawag ko siya at pinagpala ko at pinarami siya. Sapagkat ano? Aaliwin ng Panginoon ang Zion. Kanyang aaliwin ang lahat niyang sirang dako. Gaya ng winasak ng Babilonya ang pisikal na Zion, ang espiritual na Zion ay nasira din. Binago ni Satanas ang mga kapistahan at mga kautosan. Sa parehong paraan, ipinahayag ng Diyos na ang Zion ay namasa. Kanyang aaliwin ang lahat niyang sirang dako at gagawin niyang parang Eden ang kanyang ilang. Nangako ang Diyos na Kanyang ipapanumbalik ang lahat ng sirang dako ng Zion na gaya ng ilang at gagawin itong parang Eden. At gagawin niyang parang Eden ang Kanyang ilang, ang Kanyang disyerto na parang halamanan ng Panginoon, kagalakan at kasayahan ay matatagpuan doon, pagpapasalamat at tinig ng awit. Sino ang gagawa nito sa Zion? Sino ang gagawa na maging parang halamanan ng Diyos ang disyerto ng Zion? Sino ang aaliw sa mga sirang dako ng Zion? Gagawin ng Diyos ang lahat ng ito. Sa ibang salita, ipapanumbalik ng Diyos ang Pasko at ang lahat ng kapistahan ng bagong tipan. Kaya tangi pag dumating ang Diyos, mauunawaan natin ang Paskwa at maipapanginin ang tunay na sabat. Hindi ba ito totoo? Ang ilang tao ay nagsasabing, hindi ba ipinapangilin din ng simbahang Seventh-day Adventist ang sabat bago pa man dumating ang Diyos? Dapat nating malaman na ang sabat na kanilang ipinapangilin ay nagsisimula sa biyernes, hindi sa sabado. Kung gayon, dahil lang sa tinawag nila itong sabat, nangangahulugan ba ito na ito ang totoong sabat? Hindi. Habang masipag nating ipinagdiriwang ang Paskwa, may ilang simbahan na nag-aangking. Ipinagdiriwang namin ang Paskwa sa ikalabing apat ng Enero ayon sa solar na kalendaryo. Kahit na ginagamit nila ang terminong Paskwa, naaayon ba sa mga regulasyong tinatag ni Kristo ang kanilang pagdiriwang? Ang sagot ay hindi. Kung gayon, Kailan muling itatayo ang Zion? At sino ang muling magtatayo nito? Tingnan natin sa Micah chapter 4 kung paano pinanopisyahan ng mga propeta ang patungkol sa bagay na ito. Sa Micah chapter 4 verse 1 nasusulat At nangyari sa mga huling araw. Ang mga huling araw ay tumutukoy sa huling panahon ng Espiritu Santo. At nangyari sa mga huling araw ang bundok ng bahay ng Panginoon ay itatatag bilang pinakamataas sa mga bundok at itataas sa mga burol. At ang mga tao ay magpupuntahan doon. At maraming bansa ang darating at magsasabi, Halikayo, tayo'y umahon patungo sa bundok ng Panginoon at sa bahay ng Diyos ni Jacob upang, ano, maituro niya sa atin ang kanyang mga daan at tayo'y makalakad sa kanyang mga landas, sapagkat mula saan, sa Zion, ay lalabas ang kautosan at ang salita ng Panginoon mula sa Jerusalem. Nakalimutan ng sangkatauhan ang Sabat, ang Pasko ng Bagong Tipan, at ang lahat ng ibang kapistahan. Darating ang Diyos sa mga huling araw at ituturo niya sa sangkatauhan ang kanyang mga kautosan mula saan? Tuturo niya tayo sa zayon. Ang katotohanan na ang kautosan ay lalabas sa zayon ay nangangahulugan na ang zayon ay muling tinatag. Ang zayon ay hindi mananatiling wasak, kundi muling itatatag. Sino ang magtuturo sa atin doon upang maituro niya sa atin ang kanyang mga daan? Ituturo sa atin ng Diyos ang katotohanan para magkaroon tayo ng ganap na pangunawa. Kung hindi dumating ang Diyos, Walang sino man ang makakapangili ng sabat ng wasto. Walang sino man ang makakapagdiwang ng Paskwa ng tama. Kung hindi dumating ang Diyos, sino ang makakapagpanumbalik ng pitong kapistahan sa tatlong panahon? Si Kristo ang sanghong ay dumating daladala ang katotohanan alinsunod sa mga propesiya. Tungkol sa mga propesiya ng Biblia, Walang sino man ang maaaring gumanab sa papel na ito maliban sa bida ng propesiya. Ito ay dahil ang Diyos ang nagsasaayos ng lahat ng ito. Gaya ng walang sino man ang makakapagdala sa atin ng punong kahay ng buhay maliban sa Diyos. Gayon din, hindi ito isang bagay na maaaring sabihin ng sino man na, kaya ko rin magtatag ng Zion. Mga kapatid, hindi ito maaaring mangyari kailanman. Kung ang nawasak na Zion ay naitayo na muli, wala ng ibang Zion ang maitatatagpa. Ito ay isang kaganapan at isang propesiya na isang beses lang matutupad sa pamamagitan ng Diyos. Sapagkat mula sa Zion ay lalabas ang kautusan at ang salita ng Panginoon mula sa Jerusalem. Sa Micah chapter 4, pirinopisiya ng propeta na muling darating ang Diyos at ibabalik niya ang mga regulasyon ng bagong tipan. Tiyak na ang siyang tumutupad sa gawain ito ay ang ating Diyos. Hindi ba't malinaw itong nasasulat sa Isaiah chapter 25? Nasasulat na, ito'y ating Diyos. Hinintay natin siya at ililigtas niya tayo. Suriin natin ang isa pang propesya na nagkasabi na itatatag ng Diyos ang sayon. Psalm chapter 102 Sa Psalm chapter 102 verse 16 nasasulat, sapagkat itatayo ng Panginoon ang ano? Ang Zion. Sino ang muling makakapagtayo ng Zion? Tanging ang Diyos ang makakapagsakatopara ng propesiyang ito. Dalawang libong taon na ang nakalilipas mula nang dumating si Jesus sa lupang ito at umakyat sa langit. Sa loob ng dalawang libong taong ito, napakaraming tao ang nag-aral ng Biblia at nagbahagi ng kanilang mga pananaw sa pamamagitan ng mga aklat at mga papel. Gayunpaman, wala ni isa sa kanila ang nagsabi na kailangan nating ipagdiwang ang Paskwa ni ang pitong kapistahan sa tatlong panahon. Bakit? Sino ang dapat na dumating? Tanging ang Diyos ang makakapagpanumbalik ng katotohanan at magtuturo sa atin ng katotohanan. Kaya nasusulat na sapagkat itatayo ng Panginoon ang Zion, siya ay magpapakita sa kanyang kaluwalhatian. Ano ang mangyayari pag muling itatayo ng Diyos ang Zion? Siya ay magpapakita sa kanyang kaluwalhatian at magtuturo siya ng kanyang daan sa kanyang bayan sa mga huling araw. Tingnan natin ang verse 17. Kanyang pahahalagahan ang sahikahos na dalangin at ang kanilang daing ay hindi hahamakin. Ito'y isasulat tungkol sa lahing susunod upang ang di pa sinisilang ay magpuri sa Panginoon. Magpatuloy tayo sa verse 19. Na siya'y tumungo mula sa kanyang banal na kaitaasan at tumingin ang Panginoon sa lupa mula sa kalangitan upang ang daing na mga bilanggo ay pakinggan, upang palayain ang mga itinakdang mamatay, upang maipahayag ng mga tao sa sayon ang pangalan ng Panginoon at sa Jerusalem ang kanyang kapurihan kapag ang mga taong bayan ay nagtipon-tipon at ang mga kaharian upang sumamba sa Panginoon. Tinitingnan natin ang propesya sa Psalms na ang mga tao ay sasamba sa Diyos na nagtayo ng Zion at magbibigay ng nawalahati sa Kanya. Lumipat tayo sa Psalm chapter 87. Psalm chapter 87 verse 5 At tungkol sa Zion ay sasabihin, Ang isang ito at ang isang iyon ay ipinanganak sa Kanya sapagkat mismo ang kataas-taasan. Sino ang kataas-taasan? Ito ay ang Diyos. Ang Diyos ang ano? Ang magtatatag sa Kanya. Ito ay isang bagay na tanging Diyos ang makakagawa. Hindi niya ipinagkatiwala ang gawain ito sa mga anghel o sa sino mang ibang makalangit na nilalang. Sinabi ng Diyos na siya mismo ang darating at magtatatag ng Zion. Hindi ba't ipinagkakaloob niya sa atin ang pitong kapistahan sa tatlong panahon, ang katotohana ng bagong tipan? Hindi ba't ipinagkakaloob ng makalangit na ama at makalangit na ina sa mga anak ng Zion, ang mahalagang salita ng buhay na walang hanggan? Dahil dito, nasasulat na, mismo ang kataas-taasan ang magtatatag sa kanya. Verse 6. Ang Panginoon ay magbibilang habang kanyang itinatala ang mga bayan. Ang isang ito ay ipinanganak doon. Sela. Ang mga mga awit at mananayaw ay kapwa nagsasabi, lahat ng aking mga bukal ay nasa iyo. Sa araw na ito, dapat tayong magbigay ng luwalhati at papuri sa makalangit na amang Kristo ang sanghong at sa makalangit na inang bagong Jerusalem para sa pagbibigay sa atin ng lahat ng kapistahan ng bagong tipan. Kung hindi pumarito ang Diyos sa lupa, maitatatag kaya ang Zion? Ang Zion ay hindi kailanman maitatatag. Ngayon, nangyayari ang lahat ng uri ng sakuna sa iba't ibang mga panig ng mundo at nabubuhay tayo sa isang ditiyak na sitwasyon. Ang mga tao sa mundong ito ay walang hinaharap ni pag-asa. Kaya kinahabagan ng ating amang ansanghong at ng makalangit na ina ang sangkatauhan at tinatag nila ang Zion, ang lungsod ng mga kapistahan ng Diyos. Mabubuwal sa iyong tabi ang isang libo, sa iyong kanan ay sampung libo, ngunit ito'y hindi lalapit sa iyo. Magsitungo sa Zion ng mabilis, hindi ba ito ang dahilan kung bakit tinatag ng Diyos ang Zion? Marami pa rin kaluluwa ang nagpapagala-gala ng walang pakay, hindi nalalaman kung nasaan ang zayon. Sa panlabas, maaring tila na mumuhay sila ng marangya at masaya, pero ang lahat ng tao ay may kanya-kanyang pasan na krus. Dapat nating pasiglahin ang mga kaawa-awang kaluluwa na ito sinasabing, Manumbalik sa Zion kung saan nananahan ang Diyos at kung saan ipinapangako ang langit. Magpabautismo kayo at tumanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan para sama-sama tayong pumalangit. Taimtim kong hinihiling sa inyong lahat na mga unang tinawag na ang lahat ng tao para ang lahat ng nagsisisi ay makabalik sa sangtuwaryong ito ng katotohanan. Dito, nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.